Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Leo! Leo, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? Pero gusto ko lang sabihin sa iyo bago tayo mag-start, ano? Lalo na kung ikaw ang Leo na hindi pa nakakapag-avail ng aking serbisyo, ano? Basically, ang panghuhula ko kasi inaalam ko talaga kung ano ang inyong soul contract, ano? At hinihingi ko ang inyong date of birth, pati na rin yung person mo at kung sino yung kasama sa huhulaan ko. Okay? So, gusto ko kasi ipaalam sa inyo na meron tayong soul contract. Meron din tayong mga tinatawag na soul family, mga ganyan, soulmate, di ba? So, sa mundo, bago tayo pinanganak, ano, meron tayong talagang sinasabi, ang sinasabi ko kasi dyan is pre-birth agreement, ganun, ano. So, kung hindi mo alam, meron yan, ano. So, para matulungan kita, mag-guidean kita sa iyong life purpose, sa iyong relationship, sa iyong spiritual growth, ano. Magsabi ka lang kung gusto mo mag-request ng aking serbisyo, ano. So, sa mga kliyente ko, ano, meron yung iba na tagpuan na nila ang kanilang twin flame at lumalapit sila sa akin dahil gusto lang nila ng clarity. Yung iba naman gusto nila talaga malaman kung kailan darating ang kanilang soulmate, ang kanilang twin flame, kung kailan nila matatagpuan. So, meron mga ganyang klaseng mga kliyente ako, ano, at saka soul family rin, ano, mga nakatadhanang tao, yung iba na tutulong sa inyo, soul helper nyo, na andyan kasi yan sa, nakatalaga kasi yan, ano, sa inyong tadhana, ano. So, etong ginagawa kong reading na to, entertainment purposes lang. Kaya, huwag mong masyadong dibdibin ito, ano, Leo. Okay? So, kung naka-resonate ka, take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron kang sariling validation sa baraha, then i-validate mo. Okay? So, Leo, mag-start na tayo sa ating reading, ano? At ang aking intention, ano, sa paggawa ng reading na to, naway magkaroon ka, ma-heal mo ang sarili mo. At magkaroon ka ng kamalayan, ano? At malamang na nakatadhana ito sa iyo, ano, Leo, para malaman mo kung ano ang mga sagot sa iyong katanungan, ano. So, alamin natin, Leo, kung ano ba ang balakid, mga parating sa buhay mo, meron bang hadlang, mga kaganapan sa iyong buhay, ano? Aalamin natin yan sa ating baraha. Ocean, ebb and flow. Ebb and flow. Earth magic. Earth magic fairies. Magic. Nagpaplano ka ba? Pagpaplano ang nakakita ko dito, ah.
Ebb and flow. Nakakita ko rin na paggawa ng desisyon. Shape shifting. Okay, talagang ano, pagpaplano nga. Tama yun na ano ko dito sa ano, sa barahang ito. So, meron kang ginagawang pagpaplano dito, ano? Maaring desisyon. Gusto mo na bang umalis ng bahay? <laughs> Hindi ko alam kung ba't gusto mong umalis, pero nakakita ko dito mukhang gusto mong umalis ng bahay, ah. Milky Way perspective. First step. First step ang nakikita ko dito. Making decision, leaving comfort, pero dahil spiral itong ating Milky Way, di ba? Para siyang ano, portal. So, nagti-take ka ng risk dito ha, Leo. Mukhang nagpaplano ka. Nagpaplano ka na mag-move forward. Gusto mo siguro lisanin na yung kinalalagyan mo ngayon. Nakakita ko sa'yo na gumagawa ka ng desisyon dito eh. Eto dito, gusto mo nang lisanin tong, gusto mo itong isagawa talaga. Maaaring sa lalong madaling panahon. Stone people, vigilance. Gusto mo na talaga magpakalayo-layo dito, ano? Gusto mo nang talikuran kung ano man itong sitwasyon na to. Lisanin ang kinalalagyan mo. Talagang, yung iba siguro sa inyo gumawa na kayo ng desisyon or ngayon ka palang gagawa ng desisyon. Medyo nag-aalangan-alangan ka pa. Yung iba talagang, ano kayo, talagang desidido kayong talikuran, pero nagpaplano kayo. Paano? Kumbaga, marami kang, ano eh, marami kang way na paano pag ganito ang nilabas kong desisyon, ano ang magiging outcome. Pag ganito, ano magiging out. So, matalino ka ha, in fairness. <laughs> Meron kang ganong klaseng ano, pag-iisip. Meron ka siguro, iba sa siguro sa inyo, meron kayong sinet up, itinakdang bagay, plano, at gusto mo talagang makamit ng actual, ano, mapasa kamay mo talaga ng masasabi kong pangmatagalan, ano. Kaya magte-take ka ng risk dito eh. At yung tipong meron durability. Hindi siya maanod, matatangay, yung mga ganyan. Gusto mo talaga ng may tibay, may mapanghahawakan ka. Kaya nakakita ko dito sa iyo, ano ka eh, nagsusumikap ka, pinagsisikapan mo.
Maaaring, ano to eh, ano? Maaaring ngayon lang to nagsimula siguro. Lately lang. Or simula pa nang pinasok mo ang isang relasyon, ang isang samahan, or yung iba sa inyo na meron ka ngayon, ano? Kasi para sa'yo, gusto mo talaga dito long term. Long term ang hanap mo. Yun ang layunin mo. At malamang ikaw, satisfied ka sa layunin mo. Kaya nga nagtitake ka ng risk, ano? Kahit na sabihin mo may mag-overflow na tsunami dyan, kahit na maging spiral pa yan, gusto mo talaga panatag. Long term, ayan o, yun naman naman. Ayaw mo nang matuyo, yung dry, ayaw mo rin namang umaapaw na parang ganito. Kumbaga gusto mong balansehin, pangmatagalan, may tibay, may lakas. Yung iba sa inyo, no, malamang meron kang isinaalang-alang dito, no. May mga pagbabago sa inyong samahan dito eh. Ganon ka talaga ka ano, ganon ka talaga ka-in dito sa happy family. Happy family. And then, man holding a coin. Man holding a coin. Kung single kang Leo, tingin ko sa'yo, no, meron kang dalawang bagay na dapat pagpilian dito. <laughs> Meron kang dapat pagpipilian. Ikaw nang bahalang pumili. <laughs> Ano ba ang gusto mo? Baka yung iba sa inyo, tao, maaaring trabaho rin yung iba. Or baka sa iba, hindi man tao, hindi man pera, hindi man trabaho, lugar. At ang kalalabasan ngayon dito dahil sa pera, medyo, ito nakalagay happy family. So magiging, hindi naman magiging lonely, pero magkakaroon ng LDR siguro dito, no? Kaya, halimbawa, kayong Leo, mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo, ano? Hindi naman kayo mag-asawa kasi baka isipin mo, family nakalagay, mag-asawa na. No. Maraming validation ng barahan yan. So, may kalalabasan, magiging outcome na magiging LDR kayo, no? Baka iba mag-abroad dahil nga sa pera, no? So, hindi, kasi nga pang long term ang gusto nito eh, ng person mo, ano? So, malamang na gano'n ang magiging, ano, kalalabasan, ano? Dahil kailangan kumita or dahil sa trabaho. Malamang yung iba sa inyo baka mag-aral or magtrabaho kayo sa overseas, kaya magiging LDR. O hindi man overseas, halimbawa galing kayo sa probinsya, sa lungsod, ganun, ano. Kaya ngayon, kinakailangan nyo talagang magdesisyon. See? Kailangan mo magdesisyon. Mag-ano, ang tawag dito, timbangin.
Ayan o, may timbangan. Ito rin. Journey. Journey rin ang lumalabas sa'yo, ah. Sixth Chakra, Archangel Metatron. Ayan na, lumabas na. So, meron ka talagang kailangan ditong, ano, mabigat na desisyon to siguro, ano, para sa iba sa inyo, lalo na kung talagang hinahanap nyo talaga is long-term na relationship, talagang mahal nyo ang isa't isa, meron kayo talagang plano for future, ano. Tingin ko mabigat ito, no? Kasi hindi nyo basta-basta mapapakawalan ng isa't isa. Malungkot, di ba? Kaya ito ang lumabas sa iyong baraha. Dito ka makakaramdam talaga ng kalungkutan. Kakulangan ng kasiyahan. Hindi lahat, ano. Yung ibang Leo, malamang na ikaw or ang person mo ang hindi mapakali. <laughs> Tingin dito, tingin dito. Parang ang dami kasi, oh. Journey kasi. So, meron ako ditong validation na hindi ka talaga mapakali dito, ano. Parang lumalayo or humihiwalay. Kasi naandito yung liwanag. Ito naman parang, ano pang dala nito? Ito parang tingin ko dito parang lamparilya. Dito naman, hindi ko alam kung anong dala niya dito eh. Pero, tingin ko palingon-lingon siya dito eh. Kaya hindi siya mapakali. Yan ang validation ko dyan, ano. Tapos, ayan, may maleta pa siya. So, malamang yung iba sa inyo, dito ko nakakita ang travel or abroad. Pero, isa ko pang validation dyan, malamang itong person mo, no, pipiliin ka niya. Pipiliin ka niya kasi nga titimbangin, ano. Pero kung titingnan mo yung timbangan, medyo mababa yun dito, no. So, hindi siya hindi niya mabalance ng, kumbaga, yung 50-50, yung sasabihin mo ganun, hindi. Mas nangingibabaw dito yung pagmamahal kaysa sa, syempre importante rin yung trabaho kasi maraming books, di ba? So, trabaho or pag-aaral or basta yung kung ano man ang kailangan niyang ano, na pagpilian in between you at doon sa kung ano man yun, mas matimbang ka. Yun nga lang, konti nga lang ang timbang mo dito, no? Leo, pasensya na ha. Nag-ring na naman yung phone ko. May pumasok na trabaho. <laughs> So, malamang itong person mo, no, gusto kang isama nito, no? Isama, kung papayag ka naman, ano, na, bawa, galing siya sa, example lang to sinasabi ko, ano, kasi may mga maleta nga dito, no. So, journey kasi to, no. So, kayong bahalang mag-ano ha, mag-adjust, ano. So, ang bibigay ko lang example, just like na ikaw, galing ka ng, kayo ng person mo, galing kayo, let's say, sa province, ano, hindi ko alam kung saan province yan, ano.
Pero itong person mo, kailangan niyang lumuwas ng Maynila, ng lungsod, or pumunta ng ibang bansa, abroad, ano? At kung luluwas siya, iniisip niya, isama ka. Kaya nga hindi siya mapakali dito eh. At ito nga, tinitimbang niya, no? So, hindi siya talaga 50-50. Medyo siguro 50-60. 60 yung ano mo, <laughs> yung bigat mo, ano? Malamang na kung bawa, sasabihin mong papayag ka, then, kumbaga, yung pagdidesisyon niya, yung pagpaplano niya, parang sinusugal niya eh. Yung, ano na, yung pagtitimbang na ginagawa niya. So, kahit na hindi ka sumama or sumama ka, ang porsyento mo lang kasi ay lumalagpas lang ng 10% ano, sa binabalance niya. So, yun, katulad ng sabi ko na, bawa, galing sa province, ano, tapos luluwas siya ng, ano kung estudyante pa to, no? So, gusto niya isama ka or pareho kayo mag-enroll sa the same school, anuhin mo yung parents mo, mga ganun ba? Para makapag-enroll kayo sa same school o pareho sa lungsod or trabaho man, or basta, bawa papunta sa Japan dito, ano? Mga ganun ba? Kaya binigay ko lang ng example, kayo na ang bahalang mag-adjust, ano? So, yung iba sa inyong single na Leo, malamang ikaw ang hindi journey sa'yo. Pipili ka sa mga suitors mo. Or sa taong mga nagkakagusto sa'yo. Malamang na walang gender to, ha. Or gusto mo. At kung titingnan ko naman kasi dito, parating sa'yo kasi dito, Leo, ano. Hindi ko naman masasabing balakid, ano. Masasabi kong malamang na naguguluhan ka lang. Kung meron kang pipiliin tao, ano, na nanliligaw sa'yo, or siguro meron kang sitwasyon na kailangan pumili, ano, kung tao man ito, no. Hindi ko naman nakikita ang hadlang or balakid, pero ang malamang naguguluhan ka, kaya nagtitimbang ka dito. So, anong inaano mo dito is seguridad at pakikipagsapalaran ang nakikita ko dito. Yung iba siguro sa inyo, ang hinahanap nyo is yung matatag na tao, maaasahan. Yung ganong klaseng relasyon ang gusto nyo mapasukan, maging kalalabasan, ano. So, hindi ko man masasabing hadlang or balakid yan. Na parating pa lang yan sa'yo, ano. Maaari ngayon wala ka pang ganyang klaseng naiisip, pero yung iba sa inyong Leo, parating pa lang.
At yung isa pa namang nakikita ko rin, malamang na ang ano mo dito is matapang. Ang hanap mo is yung taong matapang, malakas ang loob. At masasabi ko na parehong may potential din ang taong darating sa'yo. At kailangan mo talagang mamili. Maaaring yung iba sa inyo galing pa sa abroad. Abroad, uuwi ng kung saan man, or siguro foreigner, ganon. Yan ang nakakita ko sa'yo. Pero kung ikaw naman ang Leo na in a relationship, sa ngayon ha, malamang na pareho kayo nag-iisip ng person mo. Kung ano ang gusto niyo sa future, ano. Kasi tinitimbang nyo din yan, ano. So, kayong dalawa, magkasama na kayo dito sa journey na to. Maaaring alam mo ang iniisip ng person mo, Leo. Or ngayon mo palang haharapin ang person mo, no? May connection siguro ito sa inyong career, ano? Kasi pera. Siyempre, ang career, equivalent din yan ng pera, no? Kung wala kang career, wala kang income, di ba? So, equivalent yan. So, malamang na gano'n ang parating sa inyo. Haharapin niyo, Leo, ikaw at ang person mo, ano? Never-ending story. May ano to ah. Never-ending story. Nawala na yung boses ko. Sorry. Ang dami ko nang ano, napagod na ako. <laughs> May session pa ako after nito. Pasensya na, Leo, ha? Okay, kaganapan na darating sa'yo dito, Leo. Sabi ko itong partner mo, hindi siya mapakali. Parang lumalayo siya, parang humihiwalay yung layo ang tingin, parang ano, dito iniilawan, pero dito naman nakatingin. Kung titignan mo itong baraha, no? So, <laughs> ano ba ito? Parang probinsya. Para sa, alam mo kasi tingin ko dito, yung iba sa inyo, no, may cheating. May cheating na naganap. Siguro sinasabi mo, ay nako, never-ending story. Ayan na naman, gumawa na naman ng ano. Malamang na ngayon wala pa. Wala pang nabubuking. Wala ka pang mabubuking, pero may magaganap. Dito, nakakita ako, nagpa-plan kayo sa future. Then akala mo, nagpa-plan kayo ng future. Aba! Ayan, walang yaka, nagchi-cheat ka pala. <laughs> Malamang yan ang parating sa inyo. Kaya hindi ito mapakali eh. <laughs> Nagtitimbang-timbang din siya. Ano ba? Oh, all that glitters, yang. Ayan na. Oh my God.
So, may cheating na magaganap. At itong person mo, nag-iisip na siya ngayon kung sino ang pipiliin niya. Maaring ikaw din, nag-iisip ka kung ano ba talaga ang matimbang. Ayan o. Eto, validation ko kanina sa iyo. Pero ngayon, dito sa barahang ito, dito ko wala kasi akong ano ha, wala kasi akong spread. Yung spread nito, binabase ko lang sa camera screen ko. Pero meron akong spread na nasa utak ko. Kaya ito ang ginagawa kong pagbabasa sa iyong ano no, sa iyong baraha, Leo, ano. So malamang na titimbangin mo itong samahan niyong ito. Or malamang na ikaw mismo inihahanda mo na ang sarili mo. If ever man na magkaroon ng problema, nag-iisip ka eh, anong mangyayari sa future ko? Anong, siguro baka yung iba sa inyo may anak pa, ano? Leo, ano? So, ganyan ang iniisip mo. Kung sino ang pipiliin mo if ever na kailangan mong pumili, alin ba ang mas matimbang sa'yo? Ang pamilya mo na kailangan mong protektahan or yung sitwasyon nyo, no? Yung, or talikuran na lang tong person. Sa ngayon, wala pa ako nakakita ng ganyan, pero yan ang nakakita akong parating sa iyo, Leo, no? So, yan ang balakid mo, Leo. Sa ibang Leo, ha, hindi lahat, ano? At kung ikaw ang Leo na nag-iisip din ng tungkol sa career or sa pera, nakakita ko rin na, yan, isang balakid din yan, ano? Kasi yun ang paghahangad mo, Leo, eh. Yan, ang laki ng pera dito. Baka gusto, ikaw, Leo, gusto mo makatamo or kayo magka-relasyon, ano? Or kung hindi naman, depende to, Leo, ano, kung anong sitwasyon ang meron kayo, no? Kung may asawa ka, in a relationship ka lang, or single, na ngayon pa lang matatagpuan mo yung person mo, no? So, nasa sa iyo kung ano talaga ang gusto mo sa isang relasyon. Kung ang mas priority mo ba is yung pera. Pero yung iba sa inyo dito, nakikita ko, ano, malamang ikaw, Leo, nag-iisip ka talaga tungkol sa sarili mong career, sa sarili mong pera, yung financial mo, no? At ito ang nakikita ko, magiging balakid, hadlang, yun ang paghahangad mo. Malamang ikaw na Leo ang gagawa ng paraan para magkaroon ka ng career. Or kung hindi naman ikaw, ikaw ang maghahangad, gagawa ng paraan para yung person mo magkaroon ng career. Alam mo yon, ikaw ang maghahanap ng trabaho niya. <laughs> Ng mga business. Tapos doon mo siya ipo-pursue. It's either na ikaw or ipo-pursue mo yan sa, let's say kung asawa mo to, no? So ipo-pursue mo yun sa asawa mo yan. Han, ito na lang gawin, daddy, ganito na lang ang gawin mong trabaho, ganyan, ganyan, para kumita ka. So, pero yung pagiging determinasyon ng enerhiya na yan, ano, tingin ko naman, yung iba sa inyong Leo, ano, Ikaw, Leo, ang magbibigay ng ano, kung meron kang ganyang klaseng kataas na enerhiya, magiging successful kayo mag-asawa. Parating pa lang sa inyo yan. Kaya kailangan maging ano ka dito, ano, maging aware ka dito, Leo. Chaos and conflict. See? And then, building blocks. Building blocks. Yes, may darating talagang chaos sa inyo and conflict. Sinasabi na talaga ng baraha, words na yung lumalabas, ano. Pero sa kabila niya na, no, Leo, pagka inano mo naman yung enerhiya mo, pinakiramdaman mo, lalo na kung ikaw ay isang ina, may pamilya ka, na nakikita ko na magkakaroon ng successful dito sa kabila ng kahit na meron mga chaos na dumating sa iyo, no? At yung pagsasama naman kasi kailangan paunti-unti, ano, iipunin nyo kasi kailangan yan. So, kailangan nyo rin talaga magplano rito, ano. Yung ibang Leo, no, may makikilala kang person dito, no? At itong person na to ang magdadala sa'yo ng kaguluhan, ng chaos and conflict. <laughs> At the same time, excitement din. Siyempre, dahil meron tayong yang. Meron tayong yang na baraha. Kahit nasabihin mo meron tayong chaos and conflict na baraha, meron tayong yang. So, may excitement pa rin, ano, kahit na may kaguluhan. At baka gawin ka nitong eksperimento, no? <laughs> Nakikita ko dito eksperimento eh. Pag-aaralan ka niya, ganyan. Pero itong person na to, no, Leo, ang nakikita kong enerhiya niya, meron man siyang karelasyon o wala, ano, or ngayon pa lang siya, baka ngayon pa lang siya papasok or never pa siya talaga nagkaroon ng ano, no. Ang gusto kasi nito, no, pagka pumasok siya sa isang relasyon or sa iyo mismo, Leo, ano, kapag naging kayo na, ang gusto niya talaga paglalimin. Tingnan mo yung building blocks, di ba? Binibuild niya yung bawat ano blocks, di ba? So paunti-unti, yun ang gusto niya mangyari. So mag-aano kayo, magbi-build kayo. Kasi gusto niya yung malalim na antas. Kahit din itong ano, no, itong chaos and conflict, masasabi mo, di ba? Nagbabalat siya, no? So sa pagtakbo ng parang pareho din kasi sila, no? So pag sa takbo ng inyong relasyon, ano, syempre lalabas at lalabas yung tunay niyong ugali. At kailangan nyo rin intindihin, di ba, yung sarili-sarili niyong pag-uugali, ano. So ito ang gusto ng person mo. Magkaisa kayo, magkaroon kayo ng mas malalim na antas, ano, kung saan maaari mong asahan ng isa, Yung kung pwedeng maasahan, mas malakas yung may mga ganun eh. Kumbaga yung pangako ng kaligayahan ba, maaring hindi lang siya mangangako sa'yo, gusto niya, ikaw rin mangako ka sa kanya. Mukhang gustong, yun ang hangad niya eh. Malamang yung iba sa inyo dito, yung person mo sumugal. Sumugal or susugal ito sa'yo. Kung may pagpipilian siya, katulad ng sabi ko kanina dito sa kanyang journey, susugal niya, isusugal niya kung ano man yun. Yan ang parating sa inyo. May kailangan siya kang isacrifice dito. At tingin ko naman, handa siya ron kung ano man yun. Kaya nga sinabi ko kanina, di ba dito, magte-take siya ng risk. Yan ang nakikita ko. Additional tayo ng isa kaya. Oh, no place like home. <laughs> No place like home. So talagang ano talaga to. At saka kung ikaw ang single na Leo, ano, ang parating sa buhay mo, pareho din, hindi ko sinasabing ano hadlang or balakid, ano. Kung ito na ang magandang oras, ano, na ito na kasi para dito sa eto, hindi mo pa ata nakikilala tong person na to eh. So para makilala mo to, kailangan mo din ng journey, ano. <laughs> Kailangan mo maglaan ng ano, oras para makilala mo ang itong person na to. Kailangan mong lumabas ng bahay. Kailangan gumawa ng aksyon. Aksyon ang kailangan mo dito. Okay? Para makilala mo tong new person itong darating sa'yo. At magiging seryoso sa'yo to, no? Hindi lahat ng Leo. May mabuting hangarin ito at pakikitunguhan ka talaga nito ng maayos. Ganon din yung iba sa inyo, no? Kung ikaw ay ang Leo na may karelasyon, ano? Lalo na kung dati may mga hindi kayo magandang samahan. Hindi lang kayong dalawa, ano? Ikaw yung person mo, tsaka ikaw na Leo, hindi lang. Malamang meron ding family na involved. Na kung dati siguro okay naman ang samahan nyo, pero yung person mo at saka yung pamilya ng pamilya mo, eh medyo hindi maganda ang trato sa isa't isa, ano? So, tingin ko sa parting yan, magkakaroon naman ng magandang pakikitungo. Kumbaga magbabalat nga dito eh. Magbabalat and then syempre, mag-iipon naman eh. Lalo na kung karespe-respeto tong person mo, no? Tingin ko, sa pagdating ng panahon, magbabago ang pakikitungo ng mga family member mo sa person mong ito. Okay, yan ang nakakita ko. At masasabi ko talaga magkakaroon ng pagkakaayos dito. Sa pagtakbo ng panahon, magkakaroon kayo ng magkakakilanlan kasi dito, no?
Magkakaroon kayo ng pagkakaayos. So, yan ang nakikita kong baraha mo na ano, parating ano, Leo. Pero, yung iba, meron mukhang may balakid, ano, lalo na sa mga single. Pero at the same time, meron namang excitement din kasi, ano. So, nasa sayo pa rin yan, ano. Pero yan ang journey mo. <laughs> Yan ang susunod na pahina ng iyong buhay, lalo na sa mga single. Pero kahit hindi rin single, ano, meron talagang pagsubok talaga na darating din sa inyo. Na which is hindi naman hadlang na super hadlang talaga na ano, no. Slight lang naman. Which is normal lang naman sa ating buhay. Siyempre, pag wala rin namang obstacles, ano, mga conflict, chaos, pag wala rin naman yan, boring ang buhay natin. So, sa'yo, Leo, ganyan lang ang nabasa ko sa baraha and take what resonate, ano. At para yung reading, kung sa tingin mo, ikaw ang single, ikaw ay na relationship, ikaw ang may pamilya, ikaw ang bahala mag-adjust. Okay? <laughs> At kung meron ka sariling validation sa baraha, then ikaw na mag-validate. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? Walang problema yun. So, Leo, nagpapasalamat ako sa like, share, at comment na ilalagay mo sa video ito. At sa mga cross-watcher at sa bago kong subscriber, maraming maraming salamat sa oras na inilaan nyo. Namaste po. Bye-bye.